Piso at 87 sentimos lamang. Paano ko mabibili si Jim ng magandang aginaldo? Ilang buwan din ako nag-ipon ng pera. Ngunit ito lang ang naipon ko. Gaano ba naman ang itatagal ng 20 piso sa isang linggo? Ano bang magandang aginaldo para kay Jim? Yung maganda, pambihira at yari sa pilak.
Oh, ano nga palang balak mo ibigay kay Delia sa darating na Pasko?
Nais ko sana siyang bigyan ng magandang suklay para sa kanyang buhok.
Ah, pwede yan. Dalhin mo doon, pre.
Oh, Delia. Balak kong bumili ng kadena ng relo. Luma na kasi yung ginagamit niya.
Ah, ganun ba? Siguradong may bibili niyang buhok mong napakaganda.
Salamat po, madam. Sige.
Magandang umaga, umupo ka. Bumibili ako ng buhok. Tanggalin mo yung iyong sombrero nang makita ko ang itsura niya.
Maganda ang iyong buhok. Lumapit ka.
20 pesos.
Ibigay mo sa akin agad. Madam!
Mahal ko, ano?
Huwag ka sana magkakamali tungkol sa akin, Delia. Sa palagay ko ay walang makakabawas sa aking pagkagusto, sa aking giliw, nang dahil lamang sa pabango, sa buhok, o ano pa man. Subalit kung bubuksan mo ang pakete, ay mauunawaan mo kung bakit nagbago ang dating ako.
Ngunit mabilis humaba ang buhok ko, Jim. Hindi ba maganda, Jim? Hinalughog ko pa ang bayan para lamang makita iyan. Ngayon, matitignan mo na ang oras kahit makaisang daang beses.
Ano ba? Masaya ngayong araw. Maraming pamasko tayo matatahi.
Okay.
Ay, Jim! Anong oras na nga pala?
Ganap na ika-6 ng umaga.
Tignan ko lamang kung gaano kaganda kung may kabit na ang kadena.
Natin ang mga aginaldo. Sayang naman kung gagamitin natin ang mga iyon. Ipinagbili ko ang mga relo upang maibili ka ng marami pang mga suklay. Mabuti pa iprito mo na lang ang karne.
Ha?
Maligayang Pasko sa'yo, Delia.
Maligayang Pasko din, Jim. Isa siyang anluwagi, at noong malakas pa siya, alam niyang nakatupad na siya sa pagiging anluwagi. Marami ang natuwa at nasiyahan sa mga bagay na itinatayo niya. Ngunit ang kasiyahang ito ay hindi ganap sapagkat may isang tinig na nagsasabi sa kanya na may isang bagay pa siyang hindi nalilikha.
Tapos ko na rin ang bagong bahay niyo.
Oo nga. Salamat sa paggawa ng bagong bahay namin.
Walang anuman. Sige, paalam.
Halika na, ate. Sige na, halika na. Masaya ka na naman.
Lumipas ang mga taon, ngunit hindi niya pa maisip o mahanap ang mga bagay na hindi niya pa nalilikha. Bigla niyang naalala ang kanyang apo.
Uy, saan ka pupunta?
Magpapastol ako.
Hindi ka ba
Marahil ito ay abala sa pagbabantay ng tupa.
Marahil ito ay abala sa pagbabantay ng tupa.
Hoy! Bumalik ka rito! Nakapagod pala magpastol. Pero kakayanin ko to. Hoy!
Mahina na siya at lalo pa siyang nanghina nang ang isang bahay na itinayo niya ay gumuho. Labis niyang ikinalungkot ang ganoong pangyayari.
Di ba yun yung gumawa ng bahay nila?
Go. Nagising siya sa pagdating ng kanyang apo.
Lolo! You.
Han ang koral na tinatanglawan ng tala. Nakadama siya ng kaluwalhatian. Alam niyang siya ay pinagpala upang maging anluwagi.